Good morning, world. Ito, hanap buhay tayo ulit. <laughs> Siyempre, kain na naman. Magkape tayo. Third choice. Ayan. Sarap. Kape. Ayan ang ating kape. Third choice. Third choice. Katatapos lang natin maghatid ng mga trabahador. Mamaya na mga estudyante. Nagluto tayo ni Bossing. Fried rice. May itlog. May ano yan. Ano ba tawag dyan? Ayan. Ayan po. Siyempre, bago tayo, Lord, salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa araw na to. Salamat din po at ginabayan po kami. Nahatid natin si Bossing at yung aking Junakis sa work. Nakabalik tayo dito sa bahay ng safe. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Sarap talaga ng kape sa umaga. Mangan tayon, mangan tila, mangan tana, kaon ta. <laughs> Magnaon kita. Kain po, kain, kain. Ang sarap na ano ito. Tocino na naman yan. Tocino. Beef tocino. Tapa. Tusilog. <laughs> Tapa. Tusilog. Sinigang itlog. Kasama ang tawag yan. Kain po tayo. Pinsan, kamusta na?
Dudes. Ma'am Sir, salamat. Ay. Sis Dindin, kumusta ka na? Kami Osang. Founder, salamat. Thank you. <coughs> Siyempre, Kylie, support po natin Eli B. Vlog sa mga na-inspire magluto. Kung ano yung gusto nyo iluto, puntahan nyo lang po si Eli B. Vlog. Ang dami kayong matututunan sa kanya. <clears throat> Support po, Eli B. Vlog. Or Ate Sad, Ate Lisa, Go Down to Earth. Of course, Luz de Mesa and Reynolds de Mesa. <clears throat> Shout out. Si Real Jake TV. Real Jake, wala ka na namang upload. <coughs> Shout out. Of course, sa ating mga dating subscriber, salamat. At sa ating mga bagong subscriber, thank you po. Sa ating mga darating pang subscriber, thank you. <clears throat> Mamaya na tayo magpapahinga nito. Eh, may alis na naman tayo. Alas 10 na pala. Ang bilis ng oras. Maghahatid naman tayo ng estudyante. Ay, salamat Lord. May video na naman tayo. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel at @Bongotvblog. Pakihit na rin po si notification para laging updated kay Dudong. <coughs> Thank you po. Pakihit na rin sa notification. Kahit pa ulit-ulit. <laughs> Sabi nga, sa Pinsan Harry, no skip ads, no, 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 no. Sabi, no. Salamat po. Tulog niyo na po kay Dudong. Ay. Ay. Tapos na tayo kumain. Hanggang dito lang video natin. Inom tayo ng gamot.
<coughs> Maintenance. Fish oil. Yung ating tawag doon? Ating fish oil, vitamin D, tsaka ano yung isa? Aspirin. Maintenance. Thank you, Lord. Ay, sarap. <clears throat> Kape muna. Okay po, mga Dudong, hanggang dito lang po muna video natin. At hanggang sa muli, maraming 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 salamat po sa hindi mga nag-skip ng ads. Maraming salamat po. <clears throat> Sana po lagi niyo mong panoorin ang video ni Dodong ng buo. Kaya ang hirap po mag-content. Kaya please, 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 full watch. Salamat po. Okay, hanggang sa muli. Ito ang inyong Kuya Dodong nagsasabing, excuse me. Good morning, world. Uy, magandang umaga, bayan. Okay. God bless us all. Bye-bye. Thank you. Thank you po.